guys. Nandito kami sa Punay and Resti or Red Cross blood donay, donation. Magdo donate donation. Magdodonate siya ng dugo. Wala akong may donate na pera kaya dugo hmm. So waiting siya sa number niya. Ito yan. This is Punay. Hindi nga. Dito kami sa Punay and Resti. Tinam. Dito kami sa iso omen mena, ayan o, punayin risti, sa english is red cross very parvelo very is blood, so, blood service <laughs> blood stain blood siya so waiting siya ng number, number niya is, anong yung number mo? Mm, 400 Four hundred. yes so doon kukunan doon nang ng ko So, let's see. Let's wait kung papayagan ba siya magpa-video. Say hi! siya. At kailan pa doon niya mag-fill up dito? Ano yun? Uulit uh, ako ng number. ano yan? Health record? Mm -hmm. yun yung health record niya. Good luck sa sa'yo kung papasa ka ba. <laughs> so, mag-fill up pa niya Yes. We'll see guys kung okay. makakapasa ba siya. Good question po ba Are you feeling

Okay, let's wait guys Nandun siya Nandun siya Nandun siya, na siya na. Nandun siya Nandun In siya In-interview na ng nurse Kung papasa ba siya sa donation Hindi pa siya tapos interviewin. <laughs> Hintayin natin lumabas siya. <coughs> Nag-i-enjoy siya sa interview kasi maganda yung nag-i-interview sa kanya. Tumatawa-tawa pa. Hmm, diba? Oh. Okay na? first time niya mag-donate dito. <laughs> Let's wait here. Ay, mukhang kukunan na siya. Ayun, no? Okay lang ba? Okay lang? Okay. Uh -huh. Okay lang pala eh. Ano? Kumusta interview? Pwede. Ha? Ha? Gamitinanong. <laughs> Mukhang masaya ka naman. I okay. take Tuturo ka na siya. <laughs> huh? Can I take that chair? <laughs> You yeah, yeah. Here, it's okay. He wanted to document his <laughs> first donation. I will give the bandage arm in your hand so you can do the pumping if it's like a familiar thing. So, and I will it it. And then you can put your arm. Is this okay? So, nag-ask siya ng help kasi hindi niya makonfirm yung ugat <laughs> baka nininervious na siya kasi hindi mahanap yung ugat <laughs> choke lang po. Si? modello ja karami ko 400 400

Να σε αυτό τορόκνα, είτο Terakhir relax Gak udah ke 10 menit Tapos ya ah, yeah, stop mm -hmm. Terus tuluy Nah, you crying.

apa? dinginnya. Gampang nih lari boy. Tumama. mama. so I'll listen. Magche check sa kabila. ano Ha? hindi tinamaan yung nerve guys, nagpalit ng nurse kasi kanina hindi nahuli yung ano, yung ugat. So ayan, panibagong nurse na siya. At sa kabilang braso naman. Sana mahuli na yung ugat. <laughs> para makalayas na kami din eh. <laughs> Excited na siyang makuna ng dugo. Success. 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 Ang galing nung nurse. Isang tusok lang. <laughs> Ayan. Yan na. Okay. Antayin natin ano, mamaya. Balik ulit pag napuno na. his blood <laughs> <want to> <laughs> no, I'm afraid. Yeah. so pukuha na siya ng 400 cc 400 400 plus okay let's wait for that mm, 460 milligram <laughs> Can I just do this? <laughs> it's getting full. kasi matatapos na eh. matatapos na. 5, 6, 7, 8, 9, 10, Yes. 12, okay, Tapos na siya. Ang 17, na 19, 20, 21, niya. 23, 24, wala na benda niya kasi kanina hindi natuloy <laughs> What the no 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 no. Yeah. No. Just him. Okay, let's <laughs> okay, see.